Ano po pakiramdam ng bagong kasal?
Sobrang saya, ma'am.
Ulit. Ha?
Sobrang saya.
Masaya po, masaya. Okay po.
Ngayon, ilang taon na po kayong nagsasama bago po kayo ikasal?
17 years na po.
17 years. Taga saan po kayo, tay?
Yes. Dati kami sa Maynila. Pero ngayon nasa Galban, Guimba, Nueva Ecija na po kami.
Ah, lumipat na kayo sa Galban.
Yes po.
Okay.
Yes po.
Saan po kayo nagkakilala?
Maynila.
Sa Maynila po, sa Maynila.
Ah, pero yung pong mga dati niyong pamilya, ikaw, tay?
Wala na po, ma'am. Namatay na po, patay na po.
Si nanay, namatay na rin.
Patay na rin po.
May anak po kayong dalawa?
Yes po, meron po.
Apo. Ah, noon po nga nagkakilala kayo, ay, paano po kayo nagkakilala pala?
Nagtuturo po siya ng kinder sa Sucat, Parañaque po.
Sa Maynila po. Tapos kayo po?
Nag-opisina po ako sa Tanyag po.
Oh, so teacher si nanay.
Yes po.
Saan po? Nagtuturo po kayo dito?
Hindi na po. Hindi na po.
Hindi na po. Kaya anong pinagkakaabalahan niyo ngayon?
Wala na po, ma'am. Bale ako, retired na po ako.
Retire na siya kasi.
Retired. Eh, kayo po?
Sa bahay lang.
Sa bahay lang.
Nag-aalaga ng mga apo.
Ha?
Nag-aalaga ng mga apo.
May mga apo na po kayo sa unang mga anak. Hi! Ano po to? Apo niyo na sa unang anak o yung anak? Anak na po?
Anak niya. Anak niya po, sa una.
Ah, anak. Kayo po tayo may apo kayo.
Nasa ibang lugar na po, ma'am. Mga anak.
Oh, pero nagkakasama pa kayo yung mga dati niyong pamilya.
Wala na po, ma'am. Kami-kami na lang po.
Congratulations po!
Yes, ma'am. Salamat po, salamat.
Ganyan lang.